Balak ng lokal na pamahalaan ng Valenzuela na tuluyan ng ipagiba ang nasunog na pabrika ng Kentex Manufacturing Corporation ngayong natapos na ang investigasyon sa sanhi ng nangyaring sunog dito.
Ayon naman sa Department of Labor and Employment, maaaring papanagutin at pagbayarin ng halos walong milyong piso ang Kentex at subcontractor nitong C J C Manpower Services dahil sa mga empleyado nitong underpaid o hindi tama ang kinikita. Ang mainit na balita, hatid ni Dano Tingcungco.
Opisyal nang natapos ang pagsisiyasat ng Interagency Anti-Arson Task Force sa pinagmulan ng sunog sa pabrika ng tsinela sa Valenzuela noong Mayo at trese. Kumpirmadong baga ng welding na tumama sa kemikal ang pinagmulan ng sunog na kumitil sa buhay ng pitumpu't dalawang trabahador ayon kay Fire Superintendent Renato Marcial, tagapagsalita ng Bureau of Fire Protection. Sa ginawang walkthrough noong Biyernes sa pabrika ng I A T F kasama ang B F P at Philippine National Police, may mga nakuha pang bakas ng welding embers at welding rod. Sa investigasyon, lumalabas na tumama ang baga ng welding mula sa ginagawang roll-up door ng pabrika sa may apat na raang sako ng blowing agent na siya namang naging dahilan ng mabilis na pagkalat ng apoy. Nitong Biyernes, nagdala mga investigador ng three D laser scanner para sa computerized layout ng pabrika para makuha ang sukat at distansya ng mga nasawi sa sunog at paraan ng pagkalat ng apoy. Dito kinumpirma ng I A T F na dalawang minuto ang dumaan nang tumama ang baga ng welding bago sumabog ang kemikal na tinamaan nito.
Even though may nakalagay tayo doon ano, na ito'y supercell, uh, pang uh, blowing agent, kailangan pa rin natin ito'y masuportahan ng chemical analysis sa laboratorio.
Kinumpirma rin sa investigasyon na ang nakalalasong usok na nilikha ng mga nasunog na kemikal ang naging dahilan kung bakit naipit sa second floor ang may anim na siyam na kataong naroon. Tatapusin ang final report ng I A T F hanggang sa huling linggo ng Mayo bago i-turn over sa Kentex Manufacturing ang gusali.
Ang ginagawa na lang ng Interagency Anti-Arson Task Force sa ngayon ay uh, kinokolate na, na, na lang nila yung iba pang mga dokumento like yung mga uh, uh, business permits, fire safety inspection clearance man kung meron, statements ng mga witnesses.
Pag na-turn over na ang nasunog na building, balak itong ipademolish ng Valenzuela L G U dahil lubha ng mapanganib. Kailangan din munang tanggalin na may isang daang sako ng kemikal sa loob na hindi nadamay sa sunog. Inatasan din ng B F P ang demolition team na sabihan ng P N P kung may makita pang mga labi sa loob ng ikalawang palapag. Ang welder naman na nasa protective custody ng pulisya, hindi pa malinaw ang magiging estado.
Sa ngayon, ano, wala pang uh, person of interest pa rin tayo, no?
Person of interest pa rin siya.
Oo. Kasi vital yun eh. Critical yung uh, magiging role niya. Kasi unang-una siya ang magba, magte-testify or siya talaga ang magpapatunay na siya nag-welding.
Dano Tingcungco, G M A News.